At marami naman sa mga kapatid natin ang piniling mag-outdoor Christmas celebration sa Luneta. Live na magbabalita mula sa Luneta, si Shyla Francisco. Shyla, pamorningan ba yung naging siste ng mga kapatid natin dyan sa Luneta ngayong Pasko?
Alam mo, Cheryl, hindi tulad ng mga nakaraang taon. Ngayon ay hindi twenty-four seven bukas yung Luneta. Kaya marami sa mga bumisita dito, pinaalis or pinalabas kaninang alas diyes ng gabi at pinabalik na lang ng five A M kaninang umaga. Yung iba nga, nagpalipas na lang ng gabi doon sa labas, imbes na, ah, bu-, bumalik pa sila sa kanilang bahay at ma-, mag-commute pa pabalik dito, dagdag gastos naman din daw. Cheryl?
Nakalatag na ba ang mga tanghalian nila? Baka pwede mo namang masilip dyan o baka mapatikim ka pa nila.
Ako, Cheryl, no, yung iba nga nagutom na kanina, kaya kumain na. Itong pamilya na to, kasama natin sila ngayon. Marami sila kanina pero naggala na yung ilan. Eto, papakita natin na. Madam, ano po ang mga handa nyo ngayon? Pakita nyo. Ano-ano po yan, ma'am? Paki-open po para mainggit kami lahat. Ayun, no? Simple lang. Ayun, Cheryl, no, iba-iba yung handa ng bawat pamilya dito. May ilan simple lang, may iba bumili na lang doon sa labas para hindi na sila maraming dadalhin. Cheryl?
Ano-ano ba yung mga activities at mga atraksyon dyan sa Luneta ngayon, Shyla?
Cheryl, malaki-laki itong Luneta, no? So kahit hindi ka, ah, wala ka masyadong gawin, pwede ka lang pumilata dito, mag-distress. Yung ibang ginagawa nila dito, nagbabadminton sila, nagsasoccer, bumibisita rin doon sa mga landmarks tulad ng Chinese Garden at Japanese Garden, pati yung nagpapapicture doon sa mga sikat na mga ano ni Rizal. Cheryl?
Kumusta naman yung seguridad dyan at may mga bawal din bang bal- dalhin naman?
Cheryl, idagdag ko lang, no, mamayang gabi magkakaroon din ng fountain show dito pag buma-, dumilim na. So may lights and sounds din yan. Yun yung inaabangan ng ibang mga bumisita. Ngayon, pagdating sa seguridad, mahigpit o nag-iikot yung mga guards dito para tingnan, ah, kung ma-, may mga dinadala yung mga bisita na mga pinagbabawal na mga gamit. Dito kasi, bawal kayo magdala ng mga tolda or yung mga makikintaban na pansapin kasi daw nakakaapekto daw ito sa damo. Ah, kasi parang na-absorb niya yung init, so nasisira din yung damo. So as much as possible, kung, ah, tatambay ka dito or magpipiknik ka dito, mga tela lang yung pansapin mo sana dito sa Luneta. Cheryl?
At kumusta rin yung mga namamasyal?
So Cheryl, syempre enjoy na enjoy sila dito. Marami tayong nakausap. Galing pa sila sa probinsya. Ah, dito sila pumunta para mag-distress. Ito nga, itong pamilyang ito, si, si Madam, nasa, ah, vendor ito, eh, pero, pero ngayon nagpahinga siya. Ang sabi niya sa amin, ah, tigil daw muna. Pero yun nga, ngayon wala masyadong handa. Kaya dahil mababait tayo at mula po kay Cheryl Cosim at sa One Balita Pilipinas, ito po, nagbigay po sila sa inyo. Ano, ano masasabi nyo?
Salamat po sa inyo at Merry Christmas po.
Oh.
Balik sa'yo, Cheryl!
Thank you. Thank you, Shyla. Maraming salamat at Merry Christmas po sa inyo, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.